Pampaginhawa ng aking lalamunan. Okay. Mga kababayan, talakayin naman po natin ngayon itong uh, pagtapang-tapangan po nitong isa pang walang kakwenta-kwentang politiko. Walang kakwenta-kwenta nga napakabobong senador, si Bong Go, na ngayon po ay parang natututo ng mag-ingay. Umpisa siyang nag-ingay noong uh, Holy Week, yung naglalagay siya ng mga tar, ang tarpaulin ba yun? Or billboards ng mga nambabate o nagpapa, nagpapaalala, nagbibigay ng concern kuno sa mga biyahero, sa mga magbibiyahe, mga magbabakasyon. Bong Go. Bong Go. Bakit, Bong Go? Bakit ka naglagay ng mga billboard sa kung saan saang mga lugar? Early campaigning? Hoy, Bong Go, mahiyahiya ka sa balat mo. Alam mo, ikaw, Bong Go, hindi ka namin welcome. Bakit ka ba nandyan sa Senado? Dahil kay Duterte. Pero mga Pilipinong, uh, paano ka nga ba nangyari? Paano ka ba napunta dyan? Eh, hindi ka naman nga kilala ng mga Pilipino. Ginamitan nyo lang ng uh, Duterte magic influence. Sa totoo lang, hindi ka bagay dyan. Hindi ka bagay dyan sa Senado. Isa ka ring walang kwenta, kagaya ng mga artista na senador. Walang pakinabang sa'yo ang mga Pilipino. Walang pakinabang sa'yo ang bansang ito. Pero panay ang hakot mo. Panay ang hakot mo ng milyones mula sa kaban ng bayan. Tapos ngayon, eh, nag-early campaigning ka. Mahihiya ka sa balat mo. Hindi kami namin welcome kasi ikaw isa-isa kang, uh, isa kang full-blooded Chinese. Di ba? Tapos ngayon, inaaway mo si, si Rex Gatchalian na isa rin namang Chinese. Hmm. Di ba kayo, mga Gatchalian? Mga buwisit kayo? Ang yayaman nyo na, agawan nyo pa ng konting masasahod yung mga Pilipino na dapat sana sila ang nandyan sa, sa, sa pamahalaan. Yung mga Pilipino na talagang may mga wisdom at may puso para sa Pilipino. Totoong puso, kalooban para sa Pilipino. Dahil kayo wala naman kayong puso.
I'm saying it straight. Wala kayong puso para sa Pilipino. Nananamantala lang naman kayo dito sa bansa namin. Matagal na. Mula pa noong uh, colonial uh, period, sina pinagsasamantalahan ninyo ang bansang ito. Pinagsasamantalahan ninyo ang kabaitan at kabobohan naming mga Pilipino. Bobo ba tayo? O masyado lang mabait? Bulag-bulagan, tanga-tangaan, parang si Bongbong Marcos. Okay. <clears throat> Bakit ko po binabanggit itong si, si Bong Go? Kasi di ba itong si Bong Go, hindi ko nga alam kung pipi ito eh. Hello, Bong Go. Ngayon ka lang yata tinubuan ng uh, vocal cords. Ngayon na malapit na ang, malapit na magkaka-eleksyon na naman. Panay ang pasikat mo. Ewan ko ba kung bakit itong mga tangang mga Pilipino, bilib na bilib dito kay Bong Go, kaysa daw dito sa Malasakit Center. Bakit pera ba ni Bong Go yan? At never ni hindi yan idea ni Bong Go. Ang may idea niyan ay si Duterte. At hindi naman nila inisip yan para sa pagmamahal sa taong bayan, kundi pampasikat. O kita mo? Na nakuha nila yung kiliti ng Pilipino. Tulong-tulong, gamot-gamot, malasakit, the, the, the mere word, it, the mere term itself, malasakit. Yan ang weakness ng Pilipino eh. At dahil sa malasakit, ang katapat nun, utang na loob. Diyan tayo pinagsasamantalahan mga kababayan nitong mga, mga hindi natin kalahi and even mga kalahi natin. Dahil dito sa, ewan kung saan niya nag-umpisa yung pagkakaroon natin ng sobrang pagtatanaw ng utang na loob. Hindi po masama tumanaw ng utang na loob. Utang na loob. Magandang ano yan. That's a very nice uh, trait of the Filipino people. Nabubulol na tuloy ako dito sa candy ko. Kaso, minsan po, mali na na pagtanaw ng utang na loob. Mali na pagpa-practice ng isa sa mga napakagandang kaugalian natin.
At itong Malasakit Center na ito, pwede ba? Hindi project yan ni Bong Go. Ipinangalan lang yan sa kanya para nga sumikat si Bong Go at manalo bilang senador. At unfortunately, baka nagamit pa yan sa pagtakbo maging pangulo noong uh, twenty twenty-two. Buti na lang eh, tinamaan ng naramdaman ni Bong Go na talagang hindi niya kaya maging pangulo dahil nga bobo siya. Ginagamit, Diyos ko, super alalay lang naman yan ni Duterte. Di ba? Mga kababayan, ang sama ko ba magsalita? Nagsasalita lang ako ng katotohanan. Walang utak yan si Bong Go. Ano ba to? Sino yun? Anong tawag diyan? Bukod sa super alalay, tuta. Tuta-tutaan. Kita mo? Di ba lagi nakabuntot? Talo pa yung mga anak ni Duterte. Ewan ko ba sa pamilyang to? Bakit ang nakikita natin na parang, para lumalabas tuloy parang mas tunay na anak itong si Bong Go kaysa dito sa mga anak niya? Siguro yung mga anak niya laging babangag-bangag. Ito si Bong Go siguro hindi. Or baka ang laki ng utang na loob nito ni Bong Go dito kay Duterte na hindi na niya nahihindian kahit na siya ay maging tuta. Tamo lagi nakabuntot. Lagi nakabuntot kay Duterte. Kahit na ang unang obligasyon niya ay ang pagiging senador ng mga Pilipino. <coughs> Hindi niya ma-distinguish ang sarili niya. Hindi niya, hindi niya alam kung sino talaga ang dapat niyang buntutan, ang dapat talaga niyang pagsilbihan. Buwisit ka, Bong Go ka. Walang hiya ka, kapal ng mukha mo. Kasalanan ni Duterte naman yan eh. Kung hindi ba naman niyang ginawang tuta ni Duterte, kaya naman niya ginagawang tuta kasi alam niya ngang, alam ni Duterte na pwede nga niyang talian bilang parang tuta. Karay-karay niya kung saan niya pwedeng bitbitin. Alam mo, Bong Go, dyan sa ginagawa mo sa pagpapatuta kay Duterte, nagmumukha ka ng gago. Oo, ang mukha kang gago.
At talagang hindi mo itinatago. Hindi ka ba nahiya sa mga Pilipino? Ikaw ay isang senador. Tapos, taong gobyerno ka. Sumasahod ka mula sa kaban ng bayan. Pero halatang halata na ang pinagsisilbihan mo ay itong demonyo na amo mo. Di ka ba nahiya? O talagang wala kang hiya? Tapos ngayon, inaway-away mo si, si Rex Gatchalian ng D S W D. May nasilip siya na kesyo ayuda. Ayuda para sa mga biktima raw ng kalamidad dyan sa, sa Visayas ba yun? Ipahiya niya si Rex Gatchalian. Wow! Bigla kang nagkaroon ng vocal cords. Bigla kang nagkaboses, Bong Go. Nakakapanibago ka naman. Tapos ang lakas ng loob mo na questionin si Rex. Mga kababayan, inuuna ko sa inyo, hindi ko po kinakampihan si Rex Gatchalian. Ayaw ko rin dyan dahil yan ay isang in-check. Nakapagtataka nga kung bakit inilagay yan dyan ni Bongbong Marcos eh. Ala namang, alam niyo mga kababayan, napalayo na naman ako. Ang inilalagay sa D S W D dapat ay Pilipino na mayroong puso para sa Pilipino. May puso para sa mga mahihirap, sa pangkaraniwang Pilipino, hindi yung multibillionaire na katulad ng mga Gatchalian. O, balik tayo kay Bong Go. Papalayo na naman ako eh. The nerve para tanungin si Rex Gatchalian kung are you running for the Senate? Bong Go, mayaya ka nga sa balat mo. Bakit mo diretsahang tanungin si Rex Gatchalian kung balak niyang tumakbong senador? Eh, anong pakialam mo? Sa totoo lang, ang laka, ang kapal naman ng mukha mo na tanungin si Rex Gatchalian kung gustong magsenador. Eh ano ngayon kung gusto niyang magsenador, wala ka nang pakialam doon. Bakit na-insecure ka? Na baka mas manalo si Rex Gatchalian kaysa sa'yo? O ito namang Rex, Rex Gatchalian, pa-deny-deny pa. Baka nga naman Rex Gatchalian, talagang totoo na gusto mong tumakbong senador. Mayaya naman kayo, dalawa na kayo dyan kung mapagmanalo ka eh. Nandyan na yung kapatid mo. Ano yan ang Senado? Parang ano eh, Kumpanya ng uh, magkaka, magkakamag-anak, magkakapatid, magkakapamilya, magkakap mag-ina, mag-ama. My goodness. Biruin mo kung tatakbong senador si Rex Gatchalian at manalo ito. Kasi medyo malakas yan dyan dahil nasa, nasa government ano yan eh. O ngayon, kilala siya ng tao dahil D S W D. Tapos baka ilagay pa yan sa administration ng uh, administration na ano, anong tawag doon? Party. O di pag nagano, dalawa na kayo dyan. Rex Gatchalian at saka Win Gatchalian. Magkapatid na naman. Tapos ito pang dalawang Tulfo na pwede namang, pwede nga talagang magkaroon na naman tayong dalawang magkapatid na Tulfo, baka nga tatlo pa. Tapos magkapatid na Gatchalian, magkapakat, magkapatid na Estrada Ejercito, magkapatid na Cayetano. Sino pa? Mag-inang Villar? At pwedeng maging mag, magkapatid na Villar. Kasi, di ba ginugroom yung Camille Villar, kapatid ni Mark? Dahil mawawala na sa eksena itong si <coughs> demonyitang nanay, Cynthia. Oh, lahat talaga niya mak- My God! So, paano natin hindi tatawaging <coughs> basura ang ating politika? <coughs> Abangan ninyo yan. Sila-sila na lang dyan. Magkakapatid, mag- ang kakapal po ng mga mukha sa totoo lang. Ang kakapal ng mga mukha. Dapat sana sa isang, uh, sa isang pamilya or isang buong clan, isa lang dapat ang patatakbuhin. Bakit? Kung mayroon mang idea yung isang kapamilya, bakit hindi na lang i- ilagay dito sa itong representative nila? Hindi yung dalawa sila, tatlo sila. Magkakaiba bang mga utak niyan? Basura talaga. Kung ganyan ang ganyan. Ano, mga kababayan, ano sa palagay ninyo ang pwedeng gawin ng Pilipino? Wala kasing pag-asa na ang magbabago ng uh, sistema ng politika ay sila mismong mga politiko. Dahil sila nga ang gumagawa niyan eh. Sila ang hari. Sila ang nagdedesisyon. Sila yung nag... <coughs> sila yung pumipirma sa kung ano-ano nga. Hindi natin pwedeng asahan yung mga politikong yan. Dahil sila yung gumagawa ng batas eh.
Sino ba, sino ba ang uh, gagawa ng batas na kokontra mismo sa kanilang ambisyon? Sige nga. O gawa tayo ng batas na kailangan sa isang pamilya, sa isang apelyido, sa isang uh, kamag-anakan, isa lang ang patatakbuhin. Aaprobahan ba nila yan? Of course not. Between Jinggoy and uh, J V Ejercito, kung magja-jack impoy sila na isa lang sa kanila ang dapat tumakbo, kung mayroong tayong batas na ganito. Sige nga. So impossible. Ang mangyayari lang po yan na mapapalitan ang ganitong klaseng pamamahala, eh, tao mismo ang magbabago niyan. People power. I don't say people power of EDSA. Well, pwede rin. Kung talagang kikilos po ang taong bayan, doon lang po yan mababago. Kasi hindi natin pwedeng asahan itong mga politiko na mga dynasty. Tingnan nyo yan. Sa twenty twenty-five. Pag tumakbo ang Camille Villar, o di dalawa na sila magkapatid na Villar diyan sa Senado. Although, ewan ko kung yung magkapatid bang Cayetano, re-electionist ba yung isa? Magkapatid na Ejercito Estrada. Mamaya niyan, pati si Bong Revilla, ayain na rin yung anak niya o asawa niya na magdala-dalawa, pair-pair na rin sila dyan sa Senado. My God! Pag nangyari po yan, parang hindi nakapatapatawad yun, mga kababayan. Matutuwa ba kayo niyan? Hindi ba dapat walisin na natin yung mga ganyang klaseng utak ng mga politiko? Sila-sila na lang nandiyan, buti lang sana kung may mga nagagawa. Ala naman silang nagagawa para sa ikabubuti natin eh. Si Bong Revilla, ano bang nagawa niyan? Si Robin, ano? Si Lito Lapid. Well, siya yata yung gumawa ng batas na Eddie Gutierrez Bill. Ah, Eddie Gutierrez, Eddie, Eddie Garcia Bill, rather. So, nakagawa ka man ng batas, ilang taon kang nagpabalik-balik dyan sa Senado, tapos ang gagawin mo, <coughs> isang batas na ang papabor lang sa isang sektor <coughs> ng pamayanan. Sektor lang ng showbiz. Pero ilang bilyones ang nahakot mo. Just for one just goddamn law.
Para lang sa isang one goddamn sector. Okay naman yun. At least may boses, nagkaroon ng boses ang showbiz. Pero ang ibig ko sabihin, yun lang ang nagawa. Baka mas may magawa pa si Vice Ganda dyan eh. O, di ba? I'm not a fan of Vice Ganda. Pero sa bunganga ni Vice Ganda, at saka political science din yan, hindi ko po inuudyukan na magkandidato si Vice Ganda. Kinukumpara ko lang yung mga utak nila. Baka mas matalino pa yung Vice Ganda na yan eh. Di ba noon may nag-ano na niya na tumakbong senador? Buti hindi tumatakbo eh. Dahil magiging matalino nga siya, political science graduate, marunong magsalita, pero baka naman, ewan, na, habang hindi naiisipan, eh, wag na nating udyukan pa. Kinukumpara ko lang yan dahil sa, sa, sa ibang mga artista na nandiyan dyan. So itong si Bong Go, na nag-iingay ngayon, huwag ka na mag-aksaya ng panahon, Bong Go. Mag-ingay-ingay ka man sa ngayon, yan ay hindi na genuine na pag-iingay. Kung talagang gusto mong mag-ingay, dapat noon pa. Bakit ngayon lang? Dahil malapit na eleksyon? Ah, wala kang kwenta. At mas lalong ayaw ko ng mga incheck dyan sa politika. Napapansin nyo ba? Mga mayor, mga gobernador, mga, mga congressman, dito lang sa amin eh. Congressman dito, puro incheck. Tapos ang papalit ngayon, incheck din. Kapatid niya? Kapatid ba? Puta. Diyan sa Cagayan, sino ba ang mayor dyan na pumapabor dyan sa pagdagsa ng mga, mga Chinese students? Di ba incheck? Itong si Malutikia, pro-China, di ba incheck? Itong si Duterte, di ba pinagmamalaki niya na mayroon siyang dugong incheck? Ito si Robin Padilla, mayroon daw din siyang dugong incheck. Kaya kita mo, mga wala naman silang, wala silang <coughs> pagmamahal, tunay na pagmamalasakit sa ating bayan at sa ating mga Pilipino dahil mayroon silang dugong incheck. E ikaw, Sultana, anong dugo mo? Native ako. With a sprinkle of a little Spanish. Just a little. Pero native ako. Kasi nga, pinababasehan ko, eh, pandak ako eh. Flat five, o di native. Maitim ako, o native.
Nakasungkit lang ng konting ano sa aking uh, Spanish ancestors. Buti na lang. Kasi kung hindi, kung native na native ako, Diyos ko po naman, kawawa naman ako. Anyway, so yan lang po ang gusto kong talakayin sa ngayon. Napahaba na tuloy. Kaya ito, <coughs> nangangati ng lalamunan ko, kaya titigil na ako. Basta ikaw, Bong Go, mayaya ka sa, sa balat mo. Mayaya ka sa pagmumukha mo. Umuwi ka na sa inyo. Sa China. Di ka taga rito. At ikaw, Rex Gatchalian, ganun ka rin. Pare-parehas kayong intsik eh. Kayo naghahari-harian dito sa amin. Darating ang panahon. Darating ang panahon. Okay, mga kababayan. Kaya nga eh, pinipigilan natin yung pag-invade ng China eh. Dahil ito na nga oh, naumpisahan na. Pero meron pa tayong panahon para matigil ito. Kaya ikaw, Arlene Brosas, tumigil-tigil ka. Walang yakang babae ka, kapal na mukha mo. Shut up. <coughs> Okay, mga kababayan, thank you for watching and uh, see you when I'm well. Okay? By Monday, ako ay magpapakonfine na talaga. Okay, thank you very much for watching and I'll see you next week. Bye. Peace.